Umalis kayo dito. Iwan nyo kami. Layas! Blanca! Blanca, gumising ka! Luis! Plaka! Luis, tutupad! Blanca! Blanca. Ate, Blanca. Ate Blanca, lumaban ka. Nandito na kami ni Itay at Inay. Huwag mo kaya magkalayo ulit tayo. Punta tayo sa ospital. Nawalan <laughs> na siya ng malay. Blanca. Blanca... Blanca... Hindi na siya sa akin. Dapat sa kanya ay mamatay na. Ako na dapat yung Blanca ngayon. Sinabi ko na nga ba ikaw yung nanggagaya kay Ate Blanca! Ako nga, at dahil sa'yo, kaya ako nabukon ni Aki. Dapat din kitang parusahan. Ako mo siyang sasaktan! Ako harapin mo! Matapang ka, ha? Sige, ikaw ang tumanggap dito! Sino ka? Paano mo nagawa yun? Hindi mo ako matatakasan ninyo! Dito lang kayo. Luis, mag-iingat kayo.